Magpapahinga na muna ako kasi ang dami kong ginawa. Ang aga ko rin naman gumising. Dito kasi sa probinsya, kapag late ka nang gumising, abutan ka na ng init. Mas mahirapan ka sa mga dapat mong gawin. Kaya bawal ka dito, Emon. Habang nagpapahinga ako, nakakita ako ng fruit bearing tree na native sa atin.
Tibig.
Dati nung bata kami, hindi namin kinakain yan kasi nga sabi ng mga matatanda, nakakalason daw yan. Sa ibang bansa pala kinakain yan. Tinikman ko nga, ayun naman, matamis-tamis, parang alatiris. Putang ina mga manok to, ang iingay. Nagbo-voice over ako dito, yari kayo sa akin mamaya, tinola kayo mga gago kayo ah. Lumipat ako ng pwesto kasi naiinitan ako, sayang naman ang skincare ko.
Dito tayo. Mas maganda dito.
Tapos nakakita ako ng
Oh, may anahaw pala dito, oh.
yan ang anahaw, ginagawa bubong dito sa amin yan sa mga kubo.
Anahaw. Oh, hanis.
Yan nga pala ang pambansang dahon natin, napakabisa niya para gawing bubong dito sa mga kubo. Napakaganda talaga. Sobrang nakakapagod tong araw na to. Sadyang masipag talaga ako dito, bonus na nga lang yung kapugian ko. Kung napapansin nyo mabilis boses ko, hindi ako nakikiuso. Natatay lang talaga ako kaya alis na ako, babayu.